So, kung hindi ka ngayon vlogger at ah, influencer yung sa social media, hindi ka rin dancer.
Dancer. Dancer kasi ako eh.
Hindi, hindi.
Lo, ano, ano, ano ba ako?
Iba. Hindi nga, wala yun.
Like, wala ka sa entertainment.
Baka scammer ako.
Ikaw, Bea.
<laughs>
Doctor, dermatologist, or plastic surgeon.
Aray.
Mm-hmm. I want talaga, pero kasi ayoko na mag-aral. Tinatamad na ako. Like, I love studying, pero nakaka-burnout kasi siya eh. So, okay na din ako sa ginagawa ko. Tapos magiging housewife na lang din ako.
Mm-mm.
So, I'm gonna learn how na to cook. But it's bagay naman. Every time talaga na kasama ko si Mami Oni, kahit like, close, sorry ah, for me, Mami, close na tayo. Tayo, close, but
Mm. Eh bakit hindi ako invited ng gender reveal? Ay! Nasnitch ka tuloy! Ay! Gusto ko rin yan lumabas. <laughs>
Close pala kayo, ah.
Hindi, okay lang. Ano ka ba? Naiintindihan kita. Kasi gusto ni Bea lahat ng ano niya nun, petit. <laughs> Joke lang. Ang dami tatanong sa amin, ba't wala kayo? Eh, hindi na kami invited eh. Ano ba problema nyo?
hindi kasi, yung mga nandun kasi like mga kids, mga
Oh my God, Mami Oni.
Okay lang, Bea. Close tayo, ano ka ba? Hindi siya sa maloob ko sa ganon. Ano ka ba?
tatampo ka na.
I love this. I love this vlog.
Pero ano na ako natatawa? Bakit nawala daw kami ni Alex?
Ha?
Nag-buffering show na gano'n.